Tawid na tayo, mga ka-farm. Alam niyo ba, mga ka-farm, nalulula talaga ako pag nasa taas at pag tumatawid na nasa taas. Kaya sabi ko, lagyan mo ng railing, yung panghawakan lang, gaya nito. Ayan. Buti nilagyan niya kasi nga <laughs> pagdating ko sa kalagitnaan, nalulula talaga ako. Ganun, ganun, baka mahulog ako. Pero dati talaga, nung kabataan ko pa, sumali ako sa sayaw na Muslim dance. Tawid muna tayo, mga ka-farm, baka mahulog tayo sa kaka-cellphone. Dati talaga, mga ka-farm, ano, sumali ako sa sayaw na Muslim dance. Dalawang ano lang yan, kawayan na, ano, bamboo na buo. Tapos, ginaganon, pinapasa ng dalawang lalaki. Tapos, umaakyat ako dyan sa kawayan. Tapos, inaano kami, tinatayo kami ng lalaki na naka, ano lang, nakaapak sa dalawang kawayan lang. Isang paa, isang kawayan, ganun. Pero iba talaga pag medyo may edad na. Bata-bata pa kasi ako nun.